Ang World War Two ang pinakamalaking digmaan sa kasaysayan, isang labanan ng mga bansa, ideolohiya at estratehiya. Sa gitna ng kaguluhan, lumitaw ang mga heneral na nagdala ng tagumpay at pagkatalo. Sila ang mga utak at humulma ng kasaysayan. Samahan niyo akong tuklasin ang buhay, diskarte at mga tagumpay ng pinakadakilang heneral noong World War Two. Si Dwight D. Eisenhower, ang team captain ng Allied Forces. Hindi lang siya mahusay sa paggawa ng mga plano, magaling din siyang magdala ng mga tao, isang napakahalagang katangian para magtagumpay sa digmaan. Noong World War Two, siya ang itinakdang Supreme Commander ng Allied Expeditionary Force. Isa sa mga pinakatanyag na sandali sa liderato niya, ang D-Day invasion sa Normandy noong Hunyo six, nineteen forty-four. Pero alam niyo ba, bago pa man sumugod ang mga tropa sa Normandy, kinakailangan ni Eisenhower na magdesisyon sa gitna ng matinding pressure. Nagbabala ang mga weather expert tungkol sa hindi magandang lagay ng panahon. Pero ang sagot niya, tuloy tayo. Ang sugal na ito ang naging simula ng pinakamalaking amphibious assault sa kasaysayan. Matapos ang D-Day, sunod-sunod na tagumpay ang pinangunahan ni Eisenhower. Siya ang nag-orchestrate ng Liberation of Paris, isang simbolo ng pagbawi ng Europa mula sa kamay ng Axis. At noong Battle of the Bulge, pinatatag niya ang depensa ng Allies laban sa huling desperadong atake ng mga Aleman. Hindi rin matatawaran papel niya sa pagtutulungan ng iba't ibang bansa sa Allies, isang napakahirap gawin dahil sa magkakaibang personalidad at interes ng mga lider tulad nina Churchill, Roosevelt at De Gaulle. Pagkatapos ng digmaan, ang galing sa liderato ni Eisenhower ay hindi nagtapos sa battlefield. Naging presidente siya ng Estados Unidos at nagdala ng stability sa post-war era. General Erwin Rommel, o mas kilala bilang The Desert Fox, ay isang general na hinangaan kahit ng kanyang mga kalaban. Hindi lang siya kilala sa kanyang husay at taktika, sikat din siya sa pagiging patas at makatao bilang leader ng kanyang tropa. Sa North African Campaign, pinangunahan ni Rommel ang Afrika Korps, isang elite na puwersa ng German Army. Dito niya pinakita ang kanyang galing sa mobile warfare. Ang estilo niya, mabilis, agresibo at laging isang hakbang sa unahan ng kalaban. Sa Siege of Tobruk, pinaluhod niya ang isang buong Allied garrison, isang tagumpay na nagdala sa kanya ng respeto mula sa magkabilang panig.
Pero ang kanyang tagumpay ay hindi panghabang buhay. Sa El Alamein, nakatagpo niya ang karibal na si Bernard Montgomery. Ang digmaang ito ang nagmarka sa pagbagsak ng Axis forces sa Africa at simula ng pag-atras ni Rommel. Isa pa sa mga dahilan kung bakit patuloy na hinangaan si Rommel ay ang kanyang prinsipyo. Tumanggi siyang sundin ang brutal na patakaran ng Nazi, lalo na sa pagtrato sa mga bihag ng digmaan. At noong nineteen forty-four, nasangkot siya sa Valkyrie Plot, ang planong patayin si Hitler. Bagamat hindi siya direktang nakibahagi, malinaw ang kanyang pagtutol sa diktador. Sa huli, pinilit siyang magpakamatay ng Nazi leadership. Isang trahedya para sa isang general na may malasakit hindi lang sa kanyang tropa, kundi pati na rin sa kanyang prinsipyo. Sa kabila ng kanyang kaugnayan sa Germany noong digmaan, nananatili siyang isang simbolo ng dignidad at integridad sa kasaysayan. Si Field Marshal Bernard Montgomery o Monty ay kilala sa pagiging detalyado at maingat na lider. Para sa kanya, ang bawat desisyon ay dapat kalkulado at ang bawat plano ay walang puwang para sa pagkakamali. Ang disiplina niyang ito ang nagbigay ng tiwala ng kanyang mga tropa at respeto mula sa mga kaalyado. Ang Second Battle of El Alamein noong nineteen forty-two ang naging defining moment ni Monty. Sa digmaang ito, hindi siya nagmadali. Ginamit niya ang diskarte ng attrition warfare. Unti-unting binabawasan ang lakas ng kalaban sa pamamagitan ng maingat at tuloy-tuloy na pag-atake. Pinutol niya ang supply lines ng Afrika Korps dahil para maubusan ng gasolina ang mga tangke at magutom ang mga sundalo ni Rommel. Ang tagumpay sa El Alamein ay hindi lang nagbigay ng moral boost sa Allies. Nagbukas din ito ng daan para sa tuluyang pagpapalaya sa mga Axis mula sa North Africa. Dahil dito, itinuring siyang bayani sa Britain at isang simbolo ng pag-asa sa gitna ng digmaan. Hindi lang dito nagtapos ang kontribusyon ni Montgomery. Noong D-Day invasion, pinamunuan niya ang British at Canadian forces sa isang napakahalagang bahagi ng operasyon. Bagamat tinutuligsa minsan ang pagiging maingat niya, ang diskarte niyang ito ang nagligtas sa libo-libong buhay ng Allied troops. Siya rin ang nagplano ng Operation Market Garden, isang ambisyosong operasyon na bagamat hindi naging ganap na matagumpay, ay nagpakita ng kanyang determinasyon at tapang bilang lider.
Kung matinding determinasyon ang pag-uusapan, walang makakatalo kay General Georgy Zhukov ng Soviet Union. Siya ang utak sa likod ng pinakamalaking tagumpay ng Red Army laban sa Nazi Germany. Ang Battle of Stalingrad, ang isa sa pinakamahirap at pinakamadugong labanan sa kasaysayan. Si Zhukov ang nagplano ng Operation Uranus, isang napakahirap na maneuver na nagkapagpalibot sa German Sixth Army. Sa gitna ng lamig, gutom at matinding labanan, nakuha ni Zhukov ang tagumpay na ito, isang turning point sa Eastern Front. Pagkatapos nito, pinamunuan niya ang Battle of Kursk noong nineteen forty-three. Ang digmaang ito ang pinakamalaking tank battle sa kasaysayan, kung saan pinigilan ng Soviet forces ang huling major offensive ng Germany sa Eastern Front. Mula rito, nagsimula na ang tuloy-tuloy na pag-usad ng Red Army papunta sa kanluran. At noong nineteen forty-five, si Zhukov ang nanguna sa huling opensiba ng Soviet Union sa Berlin. Siya ang nasa unahan ng tuluyang bumagsak ang Nazi Germany at ang kanyang signature ang nasa kasunduan ng pagsuko. Sa kabila ng kanyang mahigpit at minsang brutal na estilo, itinuring siyang bayani ng kanyang bansa.
Kung inyong nagustuhan ang videong ito, huwag makalimutang mag-subscribe at mag-like para hindi mahuli sa mga mabilis, may matutunan at magandang story ng mitolohiya, history at misteryo. LIX T V, paalam.